Ah, what's up mga what's up guys? Hmm, nalala ko lang dahil gusto ko lang pasalamatan na naman ng isang customer ni Foodpanda na napakabait. Halos simula nung nag-vlog ako ng pasasalamat eh, grabe sunod-sunod na yung tip na binibigay sa akin. Minsan hindi na kinukuha ang sukli, na napakarami. Halos minsan mula sampu, sampu, twenty pataas, hindi na kinukuha ang sukli. Oh, grabe, ang daming nagbibigay sa akin ng tip. Kaya thank you, thank you. Ang ito, pinakamatindi, yung sa San Juan. Ah, doon yun sa may ano eh. Hindi ko na maano, pero San Juan yun, sakop ng San Juan. Isang libo yung pera niya, tapos ah, four hundred plus lang, parang ganun, four hundred plus lang yung yung bill niya. Binigay niya sa akin sukli. <laughs> Gulat nga ako. Sabi, inulit-ulit ko pa talaga. Sabi ko, ah, totoo? Ah, akin to? Gumaganon-ganon pa talaga ako kasi halos di ako makapaniwala. Hmm, di po ako talaga makapaniwala guys na ang isang libo tapos four hundred plus lang yung four hundred o five hundred, mga ganun. Pero malaki pa rin yung sukli niya doon. Pero hindi niya, hindi niya na kinuha. Talagang nagulat talaga ako dahil iniisip ko na ano eh, magbibigay lang siya ng mga kahit isang daan, napakalaki na nun. Pero yung sukli mo sa isang libo tapos hindi mo na kukunin, tapos parang nabingi nga ako, nabingi dahil sabi niya sa akin, narinig ko naman, sabi niya, ah, sige po kuya, sa'yo na yan. Babae siya. Um, tal- sabi niya, sige po, uh, sa'yo na yan. Uh, sabi niya, ah, sabi ko, po? Ito po, sukli niyo. Sabi ko. Pero narinig ko naman, sabi niya, sige po, sa'yo na po yung sukli. Sabi ko, po, ito po sukli. Sabi ko, hindi po, ah, sa'yo na po. Sabi, sigurado ka po? Sabi ko, <laughs> tawa siya. <laughs> Tawa siya, sabay Hug. <laughs> Joke lang yung hug. <laughs> Pero yung sukli totoo. Oh, ang bait, ang bait ng ano na yun, customer na yun. Grabe. Hindi niya talaga kinuha, kaya thank you sa doon sa customer na yun sa San Juan. Grabe, ang bait. Ma kung mababait yung <laughs> mga ano, ibang customer, taga mas babait pala ang mga San Juan eh. Alam nyo, lalo na dyan sa ano, pagpasko sa San Juan, grabe. Uh, ang hindi lang maganda dyan dahil nahuli na ako dyan sa San Juan. Ang dami dyan one way, nahuli na ako kaya nakakakaba. Hindi mo alam yung pasikot-sikot, may mga nagtatago na enforcer. Uh, kaya mahulit mahuhuli ka kung hindi ka taga-taga ron. Hmm. Kaya thank you doon kay ma'am, no, sa malaking tulong to sa panggas. Siyang mahal-mahal ng gas natin yun. Kaya mabuhay mga taga San Juan. Thank you sa Foodpanda customers. God bless.